Marami.
Tagalog yun eh.
Kain.
Ano mo ka para makita yan? Video, video. Kita niyo, ang tanim ni, ano.
<laughs> Manoy.
Pagtanim kayo ng ganyan.
Eh, Manoy.
Dikit-dikit talaga.
Ano yan? Oh? Gapang nga pag ano.
Uy, meron pa pala dito. Lasa nga, oh.
Hindi man sa baba. Huwag mo ano yung iba. Mabulok ang ano eh.
Lasa nga.
Yan, marami ito. Wala. Ni, hawakan mo to dito, ni.
Sige, sige. Para masunog.
Oo nga, persahin mo na.
Pagbubunot na lang ng luya, nag-aaway pa yung dalawa eh.
Dandahan lang, sabay ba? Sabay tama ba? Ba, ano talaga eh.
Yun pa, nagkampuputol yung iba oh.
Ano yung
Ano mo muna dito, kaya ano lang natin yan. Ba, ito puro laman to. Kita mo yan?
Dami na, oh.
Oo. Ano nga, mabuwal.
Hindi pa nga ano.
Ang tanim na yun, ay, tutubo pa yun eh.
Tanim na.
Ano, yan, para mabuo na. Tanim na yung iba. Maliit. Agad na dito, may yan laman na ito sa loob, sa ilalim.
Ano pa ito, isang buwan, malalaki na.
Uy, ah. Oh.
Oh, puputol yung iba oh.
Yan na.
Yun oh, nadaganan.
Grabe na laman oh.
<laughs> Dami.
Ano yung isa oh.
Wala tayo na. <laughs> Wala pa tayo.
Ating sako.
Ito. Pa.
Ating sako.
Yun eh.
Ito pala eh.
Kuhaan mo muna lupa doy.
Para wala.
Tunayin mo dyan.
Wala rin. Tapos na pala eh.
Na huwag presay, matamaan na yun.
Yan ang lupa.
Yun oh.
Yan, meron. Ano? Ito para makita.
Yan, buwalin mo.
Buwal.
Ito. Ito, ito. Sayang yung mga puputol.
Hindi.
Yan.
Oh, may lapit masyado. Mga putol.
Hindi malayo yan.
Ay, ay, ay. Yan, buo talaga to.
Buwa.
Laman pa yung busing oh. Yung busing oh, videohan mo oh.
Dami oh.
Ha?
Yan, marami oh.
Isang kumpol, no?
<laughs> Grabe, grabe ba?
Isang puno lang yan.
Ayan.
<laughs>
Oh.
Okay.
Buo talaga eh.
Naghiwa-hiwalay lang yung iba. <laughs> Buo yan, oh.
Buo nga eh.
Ayan, pananim mo.
Yung tanim.
Oh. Pantanim na yan.
Tanim na yan. Malago pa yan.
Maliliit.
Sayang.
Muna ng lupa, Noy.
Iwasin mo na.
Para makita. Oh.
Iwas.
Buo yan.
Isang buo na naman to, oh.
Laki to, oh. Dami to.
Pag may tanim nga naman, pag may itinanim ka nga naman, di may aanihin ka.
Kumpul-kumpul.
Ay, talaga. <laughs> Pag wala kang tinanim, wala nga inin.
Wala pa pala to, 9 months lang pala to eh.
<laughs> Naano lang kasi sa ulan. Ang dami naman ng laman.
Ang dami na lang naman.
Piraso lang yun na tanim mo. Yan lang dyan lang oh. Biro mo yun na laman na yan.
Ang dami na. Ang dami. Tuloy.
Hanggang dito Noy, dito Noy. Huwag mo nang pirsahin dyan.
Yan.
Yan. Laman yan.
Tambak mo muna dyan.
Ito. Noy.
Saan?
Buhalin mo ito Noy.
Yan.
Yan. Pa, diretso lang. Pa, pag may ano kay matamaan. Ito. Buo talaga ito eh.
Yung kapiraso na.
Ay, ano na, bulok na iba.
Hindi, yun yung itinanim yan.
Ayun, oo, siguro.
Oo nga, nabulok. Nabulok.
Ah, nabubulok na.
Nabulok talaga oh.
Bulok na.
Pantanim na lang yung iba. Ito, bubo pa ito.
Bulok na yan. Walang kasi.
Laki ng mga laman eh. <laughs> Meron ang dami na yan ah.
Mga 5 kilo mayroon yan.
Ba, liit lang may 5 kilo. Oh, last na ito Noy.
Ay.